Hi, good morning. Ayan, kay ganda ng umaga, guys. Libutan tayo ng mga bulaklak. Dito lang yan sa amin. Ayan. Ayan guys, dyan. Ayan. Ang ganda ng ano, ng mga bulaklak dito. Nako, maglakad-lakad muna tayo pa good vibes sa ano, sa umaga sa amin. Ayan. Simple. Ayan, ganyan lang dito. Ano, maglakad-lakad tayo sa umaga. Kikita nyo. Ayan. Good morning! Maglakad-lakad muna ako. Tumaba na ako eh. <laughs> Ayan. Isang kaibigan. Yung mga nantaga rito. Ayan, punong-puno dito guys. Oh, sa umaga. Ayan. Pa good vibes, good vibes muna sa umaga. Ito ang ganda. Dito lang yan sa amin. Ganyan lang. Oh, naglaglagan. May nagtitinda rin ng ano mga ito. Oh, tingnan nyo naman guys ito. Oh, ang gaganda. Taro ang tawag dyan. Ayan. Ang ganda. Oh, ang gaganda ng mga bahay dito. Ay, ito dito ako naaamis oh, sa bahay ni ano, ni Aling Lydia. Ang ganda. Ayan oh. Mayroon na siyang mga tanim. Oh, ang ganda ng mga tanim niya. Biruin mo, ayan oh, na nagtanim siya ng, nakikita nyo guys, ito oh. Ayan oh, mga tanim niya, mani. Ang galing, galing naman ni Aling Lydia. Isang kaibigan. Ayan, ang ganda ng bahay niya oh. Tapos dito sa kabila oh. Ito ang cute to. Ang cute. Ang cute na ng pati kulay. Ang ganda. Pero dito oh, ang daming mga ano, tingnan niyo puno oh. Tapos ano, ang dami niyang mga orchids. Oh, di ba ang ganda rito? Ano, tahimik. Ano, punong-punong kotse dito. Yayamanin. <laughs> Ayan. Ayan.
Dito lang yan sa amin. Palakad-lakad lang. Di pa nga ako nakakalayo. Grabe, ang init na. Pinagpapawisan na ako. Sobrang ano, init. Dito lang ah. Dito lang sa playground tayo ano maglakad-lakad. Ayan. Sa hapon dami talaga dito. Good morning, guys. Ayan. Tingnan nyo, dito lang yan sa ano playground. Ayan, may swimming pool dito. Dito. Ay, naku, ang ganda ng ano, tubig, oh. Ayan, oh. Ang ganda. Good morning. Ayan, pa-good vibes lang tayo sa umaga. Ganito yung buhay natin na medyo nagkakaedad na. Kailangan pa-good vibes lang para ano, ma-inspire din yung mga katulad natin na nagkakaedad na. Di naman halata, di ba? <laughs> Ganyan na yung talagang ano, medyo nagkakaedad na, pero ano, thank you lang kay Lord kasi malakas pa tayo sa ganitong edad. Ilang tulog na lang, ano na, senior na. <laughs> Wala namang problema doon. Kaya ano, good vibes lang sa araw-araw sa pamumuhay natin. Huwag tayong masyadong paapekto kung ano yung mga ano, nararanasan natin sa buhay. Ano, maging ang isipin natin positive, tsaka yung ano, ikagaganda ng buhay natin, ano, yung mag-inspire lang tayo sa tao. Ayan. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan, nakikita niyo ba yan? Ayan, oh, ayan. Ayan, good morning. Magandang umaga, kasing ganda. <laughs> Hindi, good vibes lang. <laughs> Masyado naman kayo. Ganyan lang ang buhay. Kailangan ano, umpisahan mo sa ngiti sa umaga at kung mayroon man hindi magandang bagay, nako, tanggalin mo lang yan. Kung minsan ipasok mo dito, ilabas mo dyan. Ganon yon yung ano, mabuting tao. Ano, hindi naaapektuhan. Basta ipasa Diyos mo lang. Ganon lang. Kaya good morning, good morning. Maglakad-lakad muna tayo. Kasi para ano, magiging healthy tayo parati at saka ano, may ngiti sa ano, <laughs> mukha. Kaya bye-bye. Ingat. I love you all. <laughs>